Hello mga amiga! To this video, ako ay uh, magugulay ng pakbet. Ayan, lalagyan ko ng okra. Tapos, lalagyan ko rin siya ng talbos ng uh, malunggay. Ayan, mga ka-amiga, mga ka-inday. Ayan. Para masustansya sa katawan ang gulay. Pampahaba ng buhay. Dami akong ano okra, oh. Mura sa binilhan kong okra. Oh, two, four, six. Ang dami yung sampo. Ayan, marami akong biniling gulay. Merong ano, ayan, pechay. May gabi. Ayan, halo-halo. Pero yung gugulayin ko ngayon ito, pakbet. Tsaka talbos ng malunggay with okra. Ang paboritong okra ni Inday. Ayan, mga ka-inday, mga amiga, maraming maraming salamat sa walang sawang uh, panonood nyo ng aking mga videos. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan, um, isang magandang gabi sa ating lahat. God bless all. Bye-bye.